Ang ganda ng mga orchids nila dito guys. Dahil Chinese New Year na. Ang dami nilang orchids dito. Tingnan natin kung magkano. May three hundred eighty. Eh, ito yung klase ng three hundred eighty. Yung mali-, maliit nila is one twenty. Oh my God. Anthurium nila guys. Oh, anthurium. one hundred ninety-eight yung anthurium. Oh, diba? Ang ganda oh. Yung maliit pala sixty-eight.
紅妝其實都易易種，
Ay, grabe. one thousand three eighty. Meron sila oh. Yung ganito. Ito yun. one thousand six eighty. three thousand. three thousand yung three thousand nila is yun. Ganda. Ang ganda ng presyo guys. three thousand. three eighty. fifty-eight dollar. Maganda ng mga orchids dito sa Hong Kong guys. Ito yung mga dinidisplay nila tuwing Chinese New Year. Lucky sa kanila yan. At lalo na ito. three twenty. <laughs> Ay, anong klase to? Ang ganda. Lalo na yan, oh. thirty dollar per one piece. Ay, ang mahal nito guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung bamboo. Ang mahal ng bamboo dito sa Hong Kong. Kung inaakala nyong mura to, magkano ba yung presyo niya? fifty-eight dollar naman ito. Ito, fifty-eight dollar. Grabe, ang gaganda ng mga flowers. Ito yung mga flowers na dinidisplay tuwing Chinese New Year guys. At saka itong tangerine. Magkano yung tangerine? one sixty-eight. one hundred sixty-eight yung isa. Pwede niyong gawin sausawan guys. May tuyo na kayo. Ito naman one twenty-eight. Ganda ng flower. Yan. Ito rin mo. one fifty-eight lang kinakain to. <laughs> one twenty-eight pala. Kinakain. Kiat-kiat. Hindi ko alam kung kiat-kiat yan. Thank you so much for watching guys. Bye!